O ayan, ito. Magluluto, bumili po ako ng balon-balunan tsaka yung atay ng manok. Ngayon, ah, five real to, ito five real din. Ah, ngayon, iyaan natin. I-adobo ko yan pero lilinisin ko muna. Ayan. Atay balunan. Ayan, bilhin natin ganyan. I-adobo natin ganyan. Ah, pero lilinisan ko muna siya. Ayan po, magluluto na po tayo ng adobong atay balunan. Yan, atay. At yung balon-balunan ko po ay pinakuluan ko na po yan para mas maganda ho, napakuluan na ho kagad yan. At ito po ang gagamitin natin. May bawang tayo. Meron tayong sibuyas at sili. Yan. Sisimulan na natin mag, ano, uh, maggisa. Una po natin ilalagay ang ating bawang. Ayan. Antayin lang po natin mamula-mula para natin mailagay lahat po yung ano. At susunod po natin ang ating sibuyas. Sorry. At ang ating sili. Sabay na po natin ngayon gigisa. At ilalagay na po natin ang ating balon-balunan. Yan.
Itong balon-balon na po natin, malambot na po yan. Kaya isasabay na po natin ang ating atay. Isasabay na po natin ang ating atay. Hintayin lang po natin maano siya, masangkot siya. Masangkot siya muna po natin, takpan natin muna siya. Tignan na po natin. Uh, yan. Lagyan na po natin ng konting suka, konti lang lalagay natin. At saka konting tubig. Para lang po uh, maano lang po siya. Um, masangkot siya lang po siya. Kaya lang po uli natin kumulo bago natin timplahan ng toyo yan, vetsin. O yan. Titingnan natin uli ang ating adobo. Yan. Kumukulo na po. Uh, ito po, uh, pinagsama ko na po rito yung, ito po yung toyo natin at nilagyan ko uli ng sili para mas maanghang kasi gusto ko kasama ko maanghang kaya dinagdagan ko ng sili yan. Lagyan na po natin ating toyo. Uh, takpan uli natin at hintayin natin pong kumulo siya uh, bago timplahan. Titignan natin at titimplahan na ho natin siya. Yan. Patutuyuin lang ho natin yan. At ito, maglalagay na po tayo ng pampalasa. Lagyan na po natin ng vetsin. At konting asukal lang maglalagay tayo para naglalaban yung alat tsaka tamis. Ayan po. Maya-maya babalikan na lang po natin para tim, uh, lasahan natin kung anong lasa niya. Kung maalat ba o matamis o maasim. Sige, takpan po na muna natin ulit. O ayan, tignan na natin kung luto na siya. Ayan, okay na. Ayan, titikman na natin lasa kung okay na po yung lasa. Ito, luto na. O, ayos na po yung lasa. Ito, titikman lang natin itong balon-balunan na ito. Ang lilit ang mga balon-balunan dito.
Ayan, luto na po yung ating balon-balunan. Ah, tinikman ko na po siya, malambot na po siya. Tikman natin ulit, masarap eh. Maanghang-anghang. Kapit po yung anghang niya. Mm-hmm. Masarap talaga. Sige po, hanggang dito na lang po ang aking video. Sana po uh, maki-support na lang po ang aking munting channel. At hanggang dito na lang po. Sana po maki-like na lang po ang aking at mga subscribe and views. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat.